Ah, mga kaisan, manlalambat po muna kami sa Ilaya po, nitong uh, Malagonlong Bridge. Doon kami. Na doon po yung ating mga kaibigan. Ay linggo po ngayon, pahinga muna. Yan. Dito po muna yung ating sasakyan. Doon po kami sa Ilaya. Naandun na po sila. Yun. Ay nagyayaya po at uh, hihigop daw ng sabaw. Yan, nagdala po tayo ng uh, bigas. Magpapagana lang mga kainsan. Linggo ah. Pahipahinga. Mamaya naman po eh, hanggang pag may isang oras naman po kami din ay. Maya-maya po kami sisimba po. Alas siyete. Yeah. Alas siyete po ngayon. Alas otso po eh. Yeah, dagos na rin. Yung ipinakita kong uh, Malagonlong Bridge. Baka po kayo mag ano, ma mamasyal. Search nyo lang po Malagonlong Bridge. Woo! Nadini na ata sila. Sayang hindi ko nadala yung aking ano, bangka. Sa susunod na. Ari po. Maganda po at medyo labo ngayon. Yun, tama-tama na din na sila. Makahuli kaya ito eh. <laughs> Yan si Utoy po. Sabi mo lalambat po at saka mamamanti. Dito bigla na lang nalaki ang tubig. Numisan ito pagkainit kami nakatambay doon sa tulay. Bigla rumagasa dito ang tubig.
Baka po, bu- ano, umulan sa Ilaya.
Baha, baha sa Ilaya. Pagkakabaha. Dito mga kainsan ay ano, sabi ko nga sa inyo, rumaragasa bigla. Kaya dito po alis to, itong tubig na ito. Kahit po mainit ang panahon dito, kung sa lugar namin ay maulan, dito ang bagsak ng tubig. Malaki ang tubig, ano to eh? Malaki ang tubig ngayon. Ito eh, nakadali ka agad ah. Bago lang po kaming aasinta eh. Huli agad do. Doon po namin ikakatkat sa Ilaya. Si Buko man po ito eh.
Hmm, magandang umaga po.
Oh, dali mo rin ito eh. Alis to ko ha. Pag uh, biglang lumaki ang tubig, tabi agad ha. Dito po inabaha eh. Baka biglang bumaha. Doon. Doon po namin na iaarida yung uh, ilalagay namin. Si Sanjo naman, ayun oh. Toy. Buko man. Dadalhin mo yung ano, salbabida ha. Baka biglang bumaha ay. Yayapos ka diyan. Doon po ang tawid namin sa kabila. Kaysan, mamaya tayo kakagis. Pagkakalamig po. Aba. Toy. <laughs> Malalim. Ba, pagkalalim nito ngayon. Aba. Eh eh. Toy. Toy. Buko man. Parang malalim. Doon sa ila-ilaya. Si Sanjo. Ano toy? Dali na. <laughs>
Iniipon ko lang po ba to? Nasa loob, dalawa, malaki-laki.
Malaki. Nagano nga si Sanjo? Ah, si ano? Tropa po natin yung kapatid nito ni Utoy, si ano? Si Sanwi po. Nagano natin si Sanwi ngayon?
Oo, nasa bahay. Nandun eh, dalawa.
Ano sa ilalim?
Hmm? Dudukutin ko na.
Mamaya ako hahagis, si anong ano ay. Lamig pa. Sina Utoy.
Oo ko na eh.
Nandun, hawak na Utoy ah. Na, nawala.
Siya nga. Wala pa.
Ha? Sayang tao Utoy. Gagama ako. Narito na kanina eh. Ayun pala Utoy.
Meron pa isa.
Ayun yun.
Pang-ulam na.
Sasabawan na Utoy. Ubos ang bahaw.
Ay, ubos ang bahaw. May isa pa. Ganito din halos kalaki.
Oh, malaki na rin. Parang malaki ang tilapia ngayon Utoy.
Ang laki nung kasama ko yung asawa ko dito, lalaki ng huli ko.
Ah. Malaki na rin oh. Mga kaisan, laki oh.
May pang-ulam na tayo.
Sa, sa dao, wari ko marami na rin Utoy.
Ah, doon nga ang malalaki namin na huli.
Nakalabas na ba ulit kayo? Hindi pa.
Nung linggo.
Ah, marami kayo nadali.
Hmm. Kinukontak nga kita, ikaw na may nung nakita ko lang.
Ay, nasa Burdeos ako Utoy ng linggo.
Ah, Bordeaux pala nung kunay.
Oo, <laughs> sayang pala ano.
Ah, dami namin huli. Malalaki.
Sino kasama mo?
Yan, dalawa din.
Ah. Kasama ka ba Utoy sa dao? Tsaka si Utoy. Ah. Mga kaisan, magkakatkat na po kami ng panty. Yan pala ang magandang mini pools. Oh, yun oh. Ganda oh.
Mini pools po ano. No.
Ari po ay malapinggan, kina kay Kuya Nanding po. Yun Utoy, kung tawagan ay Binapor. Pag sinabing uh, kayo mamimiwas sa Ipsia Binapor, doon yan.
Maganda po.
Oh yan, yan batong yan ang Binapor.
Ah.
Baka makakadali Utoy ng malaki-laki yan oh. Ah, mga kaisan. Inaano po? Kinakatkat na po ni Utoy, malalim po yun. Doon po, tayahagis. Ta, ako po'y nakakahuli eh pag nasa kaldero na mga kaisan. Nakahuli naman po kawayan. Babutay si ito ah.
<laughs> Ang laki ah. <laughs> May magsilalim.
Ha?
<laughs> Maliit. Gangga posporo, dalawa. May pamagsaing. Toy, diyan ba? Huh. Diyan. Pagkatagal ko na mga kainsan di nakakapunta dito. Baka may isang taon na. Ito po yung pagkalalaking layon. May take oh. Hindi kaya ano to, Toy.
Hindi kasi ito mahaba.
Babatuhin lang po natin yung mga ganun. Habang kinakatkat ni Utoy. Binabato po para po ang tilapia ay ma magulo. Ito po. Ihaharang lang yan dyan. Para po ang mga tilapia, tabi po. Mabulabog. Utoy, ano ang pangalan layong ito?
Ay, ah, binapor ito, eh, pero itong layong ito, hindi ko alam kung anong tawag dito.
Binapor na itong area ito, ano? Babalabugin po natin palabak ang tilapia. Bulabog. Yan po yung tilapiaan ay ari, oh. Palipas oras mga kainsan. Yan, oh. Tayo po ang tagalangoy. Mga kainsan, huwag kayong lalangoy ha. Pag hindi marunong lumangoy, tayo naman po ay sanay lumangoy. Taga-aboy laang tayo ng tilapia mga kainsan. Ayan oh. Super lalim mga kainsan. Kahit yung mga twenty feet, lalim. Paganit. Para po ang isda ay lumabak, mabulabog. Ito, pako. Panlahok sa isda. Di na ba tayo magsasaing ko to eh?
Oh, doon. Tayo.
Di yan na.
Doon sa gusto natin.
Oo. Kuha pa tayong panggatong. Yan po si Utoy. Utoy.
Pako, panlagay.
Hindi kasama si Pinsan ano?
Hindi.
Panglahok sa isda. Pampagana lang ano to eh. Sila, sila naman, sina Utoy naman po, nagtatrabaho ay sa nanggagawa po sila ng bahay. Mga kababata po naman natin sa looban. Kainsan, bakit ang dala ninyo ay walang tali? Yun, ipapaliwanag ko sa inyo mga kainsan. Dito po sa area namin ito, yung marami na pong, may mga namatay na rin mga ilan, mga ilan-ilan. Ay dati po, an, yung dala na inihahagis po natin doon, nakatali po sa ganari. Ay minsan po, ay ito nga ay halimbawa magdadala diyan, ihahagis, akala mababaw, ay biglang madadala pailalim. Kahit marunong maglangoy, ay pag na, nakagapos po din ang dala, minsan po ay yun po ang sanhi ng aksidente. Kaya mapapansin nyo po ang mga dala dito, mga walang tali. Basta pagkahagis, kung malalim man yan, hindi, hindi ka madadala pa ilalim, hindi ka maaksidente. May mga mangalan-ngilan na pong nangyari ganun, namamatay po. So, kaya yun, pag kayo pupunta sa ganang mga ilog at uh, hindi po kayo marunong maglangoy, wag na po kayong sumubok. Pero yung kami naman pong lumaki sa gantong ilog, ay wala pong problema at kami naman po sanay sa ganito. Kaya sa ganito na po kami lumaki ay, kumbaga sanay na. Ayan po yung mga nanghihigop din po yung iba. Sabi nga ay nangunguha, nangunguha ng tao. Kumbaga para po basta, hindi natin alam kung sino, kung ano mga nakatira sa ilalim dyan ay. Sabi, engkanto, ewan. Nangunguha sila ta taon-taon. Saan ba nga ba tinadali si, sino nga ba nadali dati sa dala? Si
Kuya Nestor ba?
Tiyuhin mo no toy.
Mm.
Pinay nadala pa, nadala no. Bumaha ba yun no?
Bumaha, baha ang uh, bagyong Rosing. Pagkatapos,
Ay baha. Ah, pagkatapos ng bagyong Rosing ay nandala.
Nandala, sama yung dalawa ni Papa.
Umilalim ano?
Oo, sa may Talonito.
Talon hito. Saan yun? Sa labak?
Talonito, sa baba.
Sa baba ano?
Mm.
Dun, sa baba po nito. Are, mga kaisan, magandang panggatong.
Dali ng pangka.
Maling kasi tutoy. Malingas. Panggatong. Marami din pala kayo nadali ano to eh. Ah, sarap na rin sa bawang.
Ganda mo na rin siya.
Di nila ako tiya sa layong ari. Toy.
Hmm?
Sa layong ari.
Hindi, yung sapol kanina.
Ay, sa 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 labak.
Natin. Hmm?
Matamis-tamis ito.
Yeah.
Wala ba kayong trabaho nung minsan? O toy.
Meron. Kami tuwing linggo lang talaga. Kuya.
Ay, di nung nakaraan linggo pala kayo lumabas.
Mm-hmm. Sa dao.
Hmm.
Ito may nagdao.
Ay, di baka ngayon susunod na buwan ni wala na.
Na.
Tagtaglak na ng tubig ah. Baha na, September.
Ay, hindi din. Yun.
Pero hindi, hindi rin na laki maigi.
Mm.
Nari po oh.
Huwag ka nga ano sa utoy sa malalim ha. At baka bigla kang malalim. Mala malalim yung gilid na yan. Ano ba, sisinabawan natin utoy?
Mm.
Sasabawan po namin ari. Oh. Yung pala, saan ba ang may dahon? Yun, mga kaisan, dahon. Masarap po ay kakain sa dahon. Kukuha lang tayo ng dahon mga kaisan. Maghihimay pati tayo ng pako. Masarap pong uh, lahukan. Sinautoy po yung nandadala pa rin doon sa labak. Mamaya-maya po namin ari papandawin yung pantidini sa kabila. Ari po, saging damo. Saging damo naman po yan. Okay lang po na kuhain. Ayun. Kakainan po namin. Mhm. Oh. Kulo na. Hindi na utoy. Para ba utoy uulan ano? Parang lulurok naman mga kasi ng ulan. Yari na po yung kanin, ulam naman. Utoy, nakakulo na.
Ay, ayos na rin. Ay, bisa.
Nawala pa yung kalamansi. Ano utoy? Nahuli ko yung bato. <laughs> Utoy. Nakahuli bato. Isa isa nakahuli hindi. Ay, nakahuli.
Mm.
Kakain po.
Kakain po.
Kakain, kakain. Panalo ito yan. Wala nang nalilimutan.
Diyan sa inyo, isa para.
Pauwi na po kami.
Pareha.
Ah, ay umulan na po oh. Ang laki na po ng tubig doon sa Ilaya. Dalawang ilog po yung nagsasanib ay. Labo na. Naligpit na po namin yung tilapia, yung ano doon, panty. Iisa po ang nahuli. Baka po abutin kami ng taas ng tubig. Ba, pasukal. Uti, may daan ba diyan? Umulan na, umulan na. Ah. Na doon po yung tricycle daw ito eh. Mga kaisan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Yan, bisita po kayo din eh, oh. Gara. Yan pong ilalim niyan ay ano, hulihan po ng tilapia. Dalag.
Tapos, yan sina Utoy. Utoy. <laughs>
Ulan!
Maulan nga. Tapos pag pupunta kayo din at nauhaw, may tubig po diyang malaki. Yung kantong yun. Babalaan ng tulay yun. Inumin po yun. Napakalakas ng tubig yun. Yun po. Oh. Tubig ho yung malaki. Kaya hindi na kayo may problema. Pag hindi masilan yan. Pero malinis po yan.
Ako na magandang hindi na ako sa ano pa.
Kung hindi umulan ano to eh.
Ay, kung hindi mo lang. Wala tayo mga bahay. Ganda pa sana ang dalayan nandun. Bahay. Labo na, labo na.